Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, 11 high-powered firearms na pagmamay-ari umano ng NPA nahukay sa Albay. Higit 21 million pesos halaga ng pinsala sa agrikultura iniwan ng Bagyong Aghon. Alas Pilipinas naiuwi ang bronze medal sa AVC Women's Challenge Cup.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
11 high-powered firearms na pinaghihinalaang galing umano sa grupong New People's Army o NPA ang narecover ng Police Regional Office 5 sa Oas, Albay. Ayon sa PRO 5, isang retrieval operation ang ginawa ng mga otoridad matapos isuplong ng ilang concerned citizen ang mga nasabing armas na nakabaon sa lupa sa bahagi ng Barangay Tablon. Katuwang ng 49th Infantry Battalion at Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, hinukay nila ang nasabing pinaglalagakan ng mga armas at dito, tumambad sa kanila ang ilang matataas na kalibre ng baril tulad ng M16 rifle, M203 grenade launcher, M14 at sniper rifle. Kasama ring nakuha ang iba't ibang mga bala at magazine. Ayon sa otoridad, pinaniniwalaang itinago ng mga NPA ang mga narecover na armas dahil na rin sa limitado nilang galaw dulot ng sunod-sunod na operasyon ng pamahalaan laban sa teroristang grupo. Umabot sa mahigit 21 milyong pisong halaga ang iniwang pinsala ng Bagyong Aghon sa sektor ng agrikultura matapos itong makalabas ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, pumalo sa mahigit 21,651,548 pesos ang production loss sa agrikultura sa Calabarzon na nakaapekto sa mahigit 300 magsasaka at mangingisda. Dagdag pa ng NDRRMC, apektado ng bagyo ang mahigit 191 na ektarya ng sakahan na wala ng pag-asang makaahon at ang mahigit 100 ektaryang sakahan na may tsansang makaahon pa. Bukod pa rito, nakapagtala rin ng mahigit 448,000 pesos na halaga ng pinsala ang Bagyong Aghon sa livestock, poultry at fishing industry. Nakapag-uwi ng medalya ang Alas Pilipinas matapos magwagi kontra koponan ng Australia sa Asian Volleyball Confederation o AVC Women's Challenge Cup. Ito ang unang pagkakataong nakasungkit ng medalya ang Pilipinas sa AVC Sanctioned Tournament sa loob ng 63 taon. Sa naging laban sa Rizal Memorial Coliseum sa Maynila, nilamangan ng Pilipinas ang Australia sa tatlong magkakasunod na sets sa score na 23-25, 16-25 at 7-25. Matapos ang naturang laban, isang awarding ceremony ang idinaos at itinanghal na gold medalist ang team mula sa Vietnam, silver medalist naman ang grupo ng Kazakhstan, habang bronze medalist ang Alas Pilipinas.
Bukod pa rito ay naiuwi ni Angel Canino ang Best Opposite Spiker Award habang si Jia Morado de Guzman naman ang nakakuha ng Best Setter Award. Kaugnay nito, inanunsyo ni Senate Committee on Sports Chair Senator Bong Go makakatanggap ng tig 200,000 pesos na bonus ang bawat atleta at coach ng national team, bagay na lubos na ikinatuwa ng mga manlalaro. Sunod na sasabak ang Alas Pilipinas sa isang exhibition game sa South Korea sa June 7, kasabay ng pagdiriwang ng 75th diplomatic relations ng dalawang bansa. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.